Morning sa inyong lahat dyan. Naka-breakfast na ba kayo? Naka-dinner? Naka-lunch? Ito po ang aming breakfast guys ni Aiten. Ako ay magluto ng isdang sinabawan. Pinrito ko siya muna guys para masarap. Yan. Ito guys ang ating mga sangkap. May luya, may garlic, may onion, may kamatis, at lagyan ko guys ng paborito ko guys, okra. Yan, masarap ito guys sa ating sinabawan. Kung may ano kayo guys, may tawag yan, dahon ng kangkong, dahon ng kamote, balunggay, masarap yan guys. Kasi dito sa amin, walang balunggay. Yan lang ang aking ilagay, okra. Masarap ito guys ang okra kasi para sa diabetic, sa sugar. Yan. Yan, slice na natin guys. Yan. Ating garlic. Tapos ang ating luya, i-ano natin guys. Guys. Yan lang guys. Tapos kamatis. Tara, tapos na guys. Mag-ano na po tayo, mag-start luto guys. Lagay na natin ang luya. Iuna natin ang luya guys. Gisa-gisa. Kunti lang guys na oil. Sunod naman natin guys ang ating onion. Ay, pasensya guys. Ilagay na din natin ang ating garlic guys. Tapos, halo-haloin. Halo-haloin natin.
Lagyan natin ng patis. Tapos, maglagay ako dito guys ng chicken cube. Para masarap ang sinabawang isda natin guys. Lagyan natin ng black pepper. Oops. Lagay ko na ang aking paborito, okra. Lahat tayo siguro ay paborito yon ang okra. Sandali lang. May nag-ano na ano. Tikman natin guys ang sabaw. Ah, ang sarap. Panalong panalo guys. Tapos ilagay na natin ang ating isda. Ang ating isda. Anong tawag to sa isda to? Hindi na ako naglagay ng asin guys kasi naglagay na ako ng chicken cube at naglagay na ako ng patis. Maalat na yun. Okay na yun sa akin. Ots na ots na yun. Okay, okay na guys ang lasa. Okay, okay na ang lasa ng ating ano guys. Ang sarap. Sabaw pa lang, ulam na guys. Plus ang okra. Masarap yan guys isawsaw sa ating langgaw vinegar guys. Sa Ilonggo guys, ang tawag sa amin ng vinegar ay langgaw. Yan po, luto na po yan guys. Ang ating ano guys, ang ating sinabawang isda na may okra. Nakatry na ba kayo guys na lagyan yung okra guys? Masarap. Sabaw pa lang guys, ulam na guys. Tara, mag-breakfast na po tayo.